Sobrang dumi ng motor natin dahil umulan kahapon, kagabi nung umuwi ako. Dahil sa bagyong Pepito. Pero ngayon, sobrang araw. Ay, hello! Sana hindi masyadong malakas yung boses ko. Ngayong araw, pumunta tayo ng Marilao. Sasamahan natin yung tropa natin na ano tawag doon? Magpapalit siya ng panggilid niya dahil nabibiti na siya sa stock. Gusto niya lumakas sa gas, gusto niya lumakas sa gas yung motor niya. Kaya magpapaayos siya ng CVT. Ang init ngayon, tanghali na, pero may bagyo eh. Pero mukhang nakalis na ata ng ano, Pilipinas, di ko sure. Nabutan na naman tayo ng red light. Konting background lang kung bakit magpapapalit ng CVT yung tropa ko. Unang una, matanda na yung motor niya eh, parang magpo 4 years na ata o 4 years na. So mga wala pang napapalitan, all stock. Pero mababa pa tinakbo, 23K lang kasi ang biyahe lang nun. Ilang bahay, work, bahay, work lang naman. Umuwi sa kanila. Pero bihira lang naman yun. And ang nag-udyok talaga sa kanya nung nag-ride kami papuntang DRT at DRT tas Gabaldon. Kasi naiiwan siya. Hindi siya makapaniwala yung click ko. Click din kasi motor niya, so click din motor ko. Nagulat siya na mabilis yung click ko <laughs> kaysa sa click niya. Kaya nag-decide na siya kahapon, I mean kagabi. Kagabi nag-usap kami na magpa-upgrade na siya. Ayun, natuluyan na. Itong araw na to kaya pupunta ako ng Marilao. Kasi doon kami magpapagawa dahil yung tropa ko may trusted na mekaniko doon, which is yung gumawa din ng motor ko tsaka yung motor ng tropa ko na naka M3, Mio M3. So doon na namin paggagawin. Sakto yung tropa ko na nakaklik nandun din sa may Kawayan. Malapit na lang, malapit na siya. So nabudol na namin siya. Ngayon hindi ko alam kung anong gagawin niya kapag napalitan ng pyesa yung motor niya. Baka siging habol na rin, yung barararatrat na. Eh, nahilig na ulit ako sa motor dahil sa tropa ko din, nabudol din ako. Kaya natural lang na mabubudol din tayo ng tropa natin. Siyempre, budulan tayo dito. Kaya kayo, may mga tropa kayo na ano, budulin nyo rin. Pala, upgrade mo ng motor. Bili ka ng ganito, ganyan. Tignan nyo yung mga motor nyo, baka may kulang. Baka kailangan ng bagong pyesa. Magpapasko pa naman.
Ah, dito na tayo sa may Kawayan. Wala masyadong traffic. Mamaya pa siguro pagdating doon sa may ano, sa stoplight. Ah, chinat ko na rin yung mga tropa ko. Sabi ko kasi papunta na ako eh. So papunta na rin sila. So di ko alam kung baka mauna sila doon kasi mas malapit sila eh. Eto na yung sinasabi ko na dito yung traffic. Pero natural lang kasi stoplight to eh. Pero minsan mahaba-haba din to. Kanan siya, so labas tayo dito. Ah, maiksi lang pala. Kala ko mapakahaba. Doon lang pala sa liko. Ang init ah. Kung ano yung kay anong panahon kahapon, yung gaano kadilim. Ngayon sobra namang mainit ngayon. Paiba-iba na talagang panahon. Oh wow, 90 seconds. Oh, excuse me. Ayan. Buti ngayon sa Bulacan, dito sa MacArthur Highway, maganda-ganda na yung kalsada. Ayan o. Sementado na, hindi wala na siyang lubak. Hanggang ano to eh. Hanggang anong tawag doon? Tabang ba yun? Hanggang Tabang, okay, mukhang maayos yung kalsada. Hanggang Malolos din, maayos din naman doon. Sakto lang pala. Pero ang malaking improvement dito yung dito sa may Bocaue Balagtas banda. Ayun, dati dumadaan ako doon, nakabike kasi nagbabike ako dito dati. Nagbabike ako doon sa gitna kasi <laughs> baha yung gilid. Ang tagal na panahon nun. Tapos nung nagkamotor na ako, ganun din yung kalsada. Pero this year, yan, okay na. Hindi na tayo aabot dun eh. Next time na lang. Hanggang dito lang tayo sa Marilao. Ito, Marilao na to eh. Uwa. Yung LRT station dyan na anong tip na ginagawa. Tatakpan na SM Marilao. Sana nandun na sila.
Slow down, malapit na tayo eh. Gusto pa ng tropa ko, papuntahin ako sa kanila. Sabi ko wag na, makata-traffic pa ako. Nadiretso na lang ako. Gusto ko sumama kasi susuportahan namin, tropa namin, na nabudol namin. <laughs> Saan na ba yun? Dito na yun eh. Maliit lang na shop to. Para mahuhusay sila. Saan na ba ako? Ah, McDo pa pala. Ito. Ito pala. Wow, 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 wow. Oh, wala pa sila. Wala pa nga. Yeah, pre. Goods lahat yan pag pinalitan.
Yes, pakita mo, pakita mo. Yan, tanga na boy. Ikaw mo. Color pink yan. Sabihin mo color pink yan, boy. Bibilis.
Ano, bomba boys ah.
Tanga na. Ah. <laughs> Tingnan mo kita.
Kulang pa?
After na, pre.
Sak.
Testing mo, boy.
Testing mo!
Testing ko yan, pauwi.
Ito, tarantado magmaneho ito eh, kamote. Tignan mo naman yung tsura niyan.
Okay naman. Sumisibat pa ng gitna eh.